Bakit nagmumukhang bata yung mga taong nagpa-practice ng fasting o intermittent fasting? Totoo po yun at ito po yung dahilan. Dahil yung katawan po natin nakapokus sa repair, repair, repair. Inaayos niya yung katawan natin. Na hindi katulad kapag tayo ay regular na kumakain at mayat maya kumakain, unhealthy pa yung kinakain natin. Nawawalan ng kontrol yung katawan kung paano siya magre-repair na magre-repair. Wala siyang ginagawa kundi intindihin lang yung mga kinakain natin. O wala siyang trabaho o mas marami yung trabaho niya sa digestion. Kaya hindi niya nagagawang mabuti yung pagre-repair nung katawan natin, especially nung itsura natin. Kaya totoo po, mas magmumukha kang bata kapag palagi kang nagpa-practice ng fasting at intermittent fasting.